Good morning, mga best friend! Tara at samahan niyo ako sa pupuntahan namin ngayon. Sobrang tagal na, mga best friend, na hindi tayo nakakalabas ng bahay. At kahit nga malapit lang ang dagat dito sa amin ay hindi rin ako nakakapunta. Kaya ngayon na medyo malakas-lakas tayo at medyo nakakalakad naman na tayo ng maganda, mga best friend, nagyaya ako na pumunta dito sa malapit na dagat dito sa amin. At para makalanghap naman tayo ng sariwang hangin. Meron pa nga tayong nakitang isda dito na malapit dito sa tabing dagat dahil nga, mga best friend, dito sila bumibili ng mga isda na huli ng mga mangingisda. Nagtataka siguro kayo, mga best friend, bakit meron akong dalang Ensure.
What?
Hindi ako magkakape sa tabing dagat dahil yung Ensure na yan, mga best friend, ay paglalagyan natin yan ng gakka na kukunin natin sa tabing dagat. Bago ang lahat, mga best friend, magpapalambing din sana ako sa inyo, mga best friend. Pa-like and share naman itong video na to, mga best friend, tapos mag-comment ka na rin sa baba. Pa-follow na rin ako para naman masuportahan itong ginagawa natin, mga best friend. Malaking tulong na sa akin, mga best friend, kung tatapusin mo yung video na to. Thank you so much! So ayan, mga best friend, hapon na pala ito, mga best friend. Tapos nadatnan namin yung mga gumagawa ng iket dito sa amin, mga best friend, yung mga mangingisda. So ganito ang ginagawa ng mga mangingisda kapag hapon, mga best friend. Nag-aayos sila ng kanilang mga iket para meron silang gagamitin ng maaga bukas. Para paggising nila bukas, mga best friend, ready na lahat at pumunta na lang sila ng laot. At dahil nga, mga best friend, matagal din na wala kaming income sa pangingisda, dahil nga yung unang bangka namin, mga best friend, ay nasira ng dahil sa bagyo, mga best friend. At mabilis lang nasira, mga best friend, dahil nga luma na din. So ayun nga, mga best friend, dahil nga matagal din na wala kaming income sa pangingisda, nainggit yung aking asawa na magkaroon ulit ng income. Dahil nga yung mga mangingisda dito, mga best friend, maraming huli. Kaya ang sabi niya sa akin, mga best friend, na magpapagawa nga din siya ng bangka. So ayun nga ang nangyari, mga best friend, nagpagawa siya ng bangka. At dahil nga gusto din ni Nanay Evie na magkaroon ng sariling bangka, yan, mga best friend. At tinulungan kami financially para matapos tong bangka na to, mga best friend. So ito nga yung bangka namin, mga best friend. Ang pangalan niya ay Unico Iho. So wag niyo nang itanong, mga best friend, kung bakit Unico Iho ang pangalan ng bangka. Napaka-obvious naman, di ba? Charis! So laking pasasalamat talaga namin, mga best friend, dahil nga sa isang buwan na laging pumupunta ng laot yung bangka namin, mga best friend, ay laging may huli, mga best friend. So thank you, thank you Lord talaga. So hindi ko naman sinasabi na laging maraming huli, mga best friend, pero araw-araw talaga, mga best friend, ay may huli siya.
Marami man or kukunti, mga best friend, pinagpapasalamat talaga namin sa Diyos dahil nga hindi nasisiro yung huli ng aming bangka, mga best friend. So ayan, mga best friend, panoorin nyo kami kung paano kami kumuha ng gakka. Nung malakas-lakas pa tayo, mga best friend, at hindi pa tayo nagkasakit ng ganito kalala, maaga pa lang noon, mga best friend, ay nandito na kami sa tabing dagat. Actually, gustong-gusto namin na dito kami nagkakape kapag umaga, mga best friend. Dahil nga, mga best friend, kapag nandito ka sa tabing dagat ng maaga, mga best friend, siguradong meron kang libreng ulam pag-uwi. As long as masipag ka na tumulong sa mga mangingisda, mga best friend, hindi sila madamot na bigyan ka ng pang-ulam, mga best friend. Pero kung tamad ka at nahihiya kang tumulong, mga best friend, ay pasensyahan na lang, <laughs> charis. So ayan nga, mga best friend, dahil nga tinatamad na kami na magpulot-pulot ng gakka dyan, mga best friend, humiram kami ng pangsalok para mas mabilis kaming makahuli or makakuha ng gakka, mga best friend. So ako yung taga-ipon ng nakukuha namin, mga best friend, at yung asawa ko naman ang taga-salok, mga best friend. Yung ginamit namin dyan na pangsalok, mga best friend, ay hindi sa amin yan. Kinuha lang namin sa bangka. <laughs> So shout out po sa may-ari po ng <laughs> ano na yan, ng pansalok na yan, mga best friend. Sorry po, nanguha na lang kami <laughs> sa bangka ninyo. Shout out po. Actually, hindi naman po nasira, binalik din po namin. Charis. <laughs> So nung napagod na kaming kumuha ng gakka dyan, mga best friend, naligo na rin kami dyan, mga best friend. Dahil nga maliliit lang naman yung mga gakka pa ngayon, mga best friend, kaya huminto na kami, nakakapagod din naman kasi. So ayan, mga best friend, nung medyo matagal-tagal na kami naligo dyan, mga best friend, nagyaya na din akong umuwi dyan, mga best friend, dahil nga malamig na din. Eh medyo iniiwasan muna natin na malamigan ng sobra, eh baka magkasakit tayo, mga best friend. Huwag kayong mag-expect, mga best friend, na marami kaming nahuli dyan. Akala nyo na puno namin <laughs> yung lagayan namin. Kukunti lang yan, mga best friend. Parang hindi ko pa yata yan inulam dahil nga kukunti. So yan lang ang kwento natin ngayong araw, mga best friend. Sana panoorin nyo hanggang matapos. Thank you so much. Bye!